Pupunta tayo ngayon ang The Library. Papakita ko sa inyo guys. Ayan, tinatawag na Ellis Island National Museum of Immigration. Under renovation nga lang siya.
Sa video na to, makikita nyo ang makasaysayang library sa Ellis Island. Abangan natin kung ano makikita sa loob.
Oh, excited na kayo? Titingnan natin ang babaeng may ice cream na dala. Kung saan kami sumasakay. Eh, ayan, nandito na tayo. Malapit na tayo. Ay, nag-
Sa nakaraang video,
Oho! Malapit na tayo dito! Ayan, dito na tayo sa likod ng Statue of Liberty. Ang babaeng may torch. Yan, galing ng Samsung Bates, oh. Dito siya sa may likuran ng original. Nasa likod tayo ng... Ito yung miniature. Paa ng Statue of Liberty. Ano nga? Samsung Bates. Wow! Ah, yung the post. Ayan, may record pala sila, oh. Oh. Ayan na. Ito naman yung ulo na basic. Galing. Ayan din siya. Yung mukha ni... Hindi kayo kita, no? Alalay. Punta kami ngayon, isang exhibit sa theater.
Mga new batches of people na darating. At yan na, papunta na sila. Tayo, kami ay pabalik na. Oh, ang dami oh. Kami ay pabalik na. Yan ang ferry. Ito ang itsura ng ferry. Kalabuan, ang daming tao, oh, di ba?
Umpisa na natin ang ating tour sa Ellis Island.
Registry. Hmm. Ganda, di ba? Tayo ngayon ang The Library. Papakita ko sa inyo, guys. Ayan. Nakikita nyo na ba? Meron bang mga scaffoldings? Design yan. Nire-renovate. So yan ang tinatawag na Ellis Island National Museum. National Museum of Immigration. Alam nyo ba ang Ellis Island? Ito na yun. Kita nyo, di ba? Under renovation nga lang siya. Di ba? O, papasok tayo ngayon. Ang National Museum of Immigration, Ellis Island. Saan tayo mag-start? Ah, dito tayo mag-start, best. Dito. Kunan natin ang Ellis Island. Bibili kami ng souvenir. Nasa Ellis Island tayo ngayon. Ito yung mga ginamit ng mga immigrants na, no? Mga box nung nag-migrate sila dito sa U S. Ano, yun, no? No? Baggage room. Parang sa airport lang, oh. twelve million immigrants entered the United States from eighteen ninety-two to nineteen fifty-four. Ayun yung mga bagahe nila, oh. At ito, meron pa rito. Mga bagahe nila, yung mga original yan, ayun, oh. Kita nyo, ayun na, nandyan. Ayun, oh. Mga patay na halos yung mayayari nito. Baggage room. Ano tayo ngayon dito? Moving across time. Ano sila? Mas pa kayo dyan? Ayan, sino bumili niyan? O, di ba? Ah, nasa likod kayo ng mga lumang bagahe ng mga immigrants. Yan, oh. List of manifest. Hmm, pictures ng mga immigrants. Mga pictures ng mga immigrants to. Nagawa sila ng flags.
Ito ang museum sa loob ng Ellis Island Building.
Ang tinuro yung mga bata.
Dito pinapakita kung anong naging buhay at ang proseso ng pagpasok nila sa Estados Unidos.
Bathtub.
Ipapakita rin sa mga larawan dito kung anong mga naging trabaho nila. Ang ilan naging magtotroso, ang iba gumagawa ng beer, ang iba nagsasaka, ang iba naman naging manggagawa sa mga pabrika.
Ang dami pa lang mga titingnan dito. Mga trabaho nila nung araw, oh. Pagka-coal, barbers, yung pagtitroso, paggawa ng beer, ay, ang ships, ang ganang, ay mga bulak, oh. Cartooning. Ay, grabe, oh. Ano to? Sa Bible to, ah. Oh, iba-iba. California.
Sa video naman na to, makikita nyo kung anong-anong mga barko ang mga sinakyan ng mga immigrants noong araw.
Ang barko, mga sinakyan nila noong alang unang panahon, nung sila ay naglalakbay, makagawa na sila ng mga barko nun, no?
Ang mga passports. Hmm. Patay na halos itong mga to. Hmm? Ano pa? More. Ang bata nung ah, unang araw, America. Living the homeland. Ito ang Ellis Island. Ayan. Tapos, ang ating tour, exit na tayo. Ayan. Ayan, pa-exit na tayo. Tapos na nating uh, halos panoorin ng exhibit of Liberty Ellis Island Foundation. Nasaan na kayo mga bata na yan? At tayo nakatapos na sa ating pag-tour dito sa Ellis Island. Gagawin natin ngayon ay alis na. At ang mga bata na to ay nakatulog na sa pagod. Tara na!
Ito naman ang mga naging kagamitan ng mga sinaunang nurse at mga doktor.
Gamit ng mga unang doktor. Stethoscope. Uh, microscope. Pang injection yata. Diba? At kami natatapos na sa aming pag-tour dito sa museum ng immigration. Kami ay sasakay na naman ng ferry. At yan, nakikita nyo sa background ay ang Statue of Liberty. Kita nyo, di ba? Siyempre, naiwan naman tayo ng mga, mga kids. To New York Battery Park. At dito naman, the Statue of Liberty and New Jersey. Dito sa side na to. At siyempre, nasan sila? Mga kasama natin. Oh, ito. Ay, ang ganda, no? Statue of Liberty. Liberty, Liberty. Diba? Ayun na, ayun New York. Ayun. Diba? Side na yun. Saan si Mabes? Nasaan ka? Ay, nakikita pa rin natin ang Statue of Liberty. Diyan tayo pumunta kanina. At syempre, ang um, New York, New York! Tayo pipila na dito. Dito tayo sasakay ng ferry. Si Miss Rose.
Miss New York. Tayo naman ay pabalik na naman ng New York. Dito pa rin kami sa ferry. Malapit na kami dumaong sa New York, sa mainland. Tapos ang ating paglalakbay sa Liberty Island. At ngayon pupunta tayo ng City Park. Okay pa? Okay, okay, okay. Hindi ako nakikita. Ano nangyari sa ating video? Ayan, nakikita na ako.
After nating mamasyal sa Ellis Island, pasyalan naman natin ngayon ang Battery Park.
Ayan sila, kakatapos lang namin. At ngayon, nakikita nyo ang uh, World Trade Center. Nakikita nyo yung may torre na yon. At syempre, may mga park dyan. At may mga bilihan naman dito. Oh, may mga tumatawa. May mga souvenirs. Oh, mga tindahan ng souvenir. Ang ganda, oh. Ah, syempre, nandito pa rin tayo sa Battery Park. Kung saan may, ay, may Chicky Play! Chicky Play, Chicky Babes! May Chicky Play! Gusto mo pumunta doon, si Chicky, Chicky Play? Ano, ang ganda. Ay, nandito pa rin tayo sa Battery Park. Ngayon, mga bata, pumunta naman dito sa lugar na to. Ayan, mga bata. Laruan ng mga bata. Ayan ang uh, World Trade Center. Dati yung spot niya. Dito naman, mga bata naman dito. Oh. Nag-i-enjoy mga bata ang block. Ito ang lugar. Ayun oh. Oh, sa Maze. Ang galing. Oh, si Sige Babes naman. Ito. Ikaw naman. Oh!
Itutuloy natin ang pamamasyal sa next video.
Ang tatangkad, di ba? Ako dyan!